Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At sana panoorin ninyong buo ang video para buo rin yung kaalaman at idea ang makukuha nyo. Hindi nyo man mabuo, kahit kalahati man lang, tulong nyo na yon sa akin kasi yung algorithm, alam nyo, pag klinik mo ang isang video, tapos umexit ka kaagad, na-hurt yung views at saka yung watch hour ng video. Kaya, pakitulungan nyo naman ako kasi alam nyo, yung mga topic ko dito ay matu- may matututunan kayo. Kasi hindi imbento ang topic ko. Actually, pag lagi nyo akong susubaybayan, marami kayong matututunan. Kahit na ang mga ibinibigay kong mga info, mga ibinibigay kong mga topic doon sa bawat uh, video na ina-upload ko ay hindi kompleto. Pero kung susubaybayan ninyo ako, unti-unti may matututunan kayo. At kung interested kayong mag-poultry farming, no, may mga binanggit na ako doon sa nakaraan, di ba? Kung layer, uh, kung interested kayo doon sa mga layer, native chicken, Rhode Island Red, broiler, mga ganyan, di ba? At least may mga initial akong mga sinabi tungkol sa kanila. So hindi ko pa binabanggit yung ibang mga klase ng manok kasi wala pa ako ng mga yon. Hindi ko pa inalagaan ang mga yon. Pero may mga plano ako na siyempre bibili din ako ng iba pang mga klase ng manok. At dito sa native chicken, no, yung mga native chicken, may mga pinaplano ako para sa kanila, kaya ako nagpaparami. Actually, nung una, uh, hindi ko pinaplano na paramihin yung native chicken kasi nga limited itong space namin dito na pwedeng pag-alagaan dahil puro punong kahoy. Maluwang naman itong lote, no? Pero maraming mga punong kahoy na mga, alam mo yun yung mga lumang kahoy, mga tindalo, mga, basta hindi yung mga hindi pwedeng basta putulin mo. Kailangan kumuha ka ng permit para lang maputol ang mga yon. So in short, yung space lang na uh, pwedeng kong uh, lagyan, no, pag-alagaan, yun yung nilalagyan ko ng mga ginagawan ko ng mga bahay. So kung ikaw ay uh, interested na mag-poultry farming, ibig sabihin, meron ka ng uh, kaisipan or meron ka ng goal na mag-poultry farming pero uh, limited ang space mo or maluwang ang space mo. Pero huwag kang agad gagawa ng bahay nila. Kailangan isipin mo muna kung anong gusto mong gawin. Mag-layer farm ka ba? Mag-native chicken, mag-R I R ka, or mag-broiler? Ngayon, kung naisip mo na ang mga yon, kailangan mag-survey ka. Tingnan mo yung market, no? Alin ba ang mataas ang demand? Itlog ba or meat? Kung or pareho.
So, ngayon, kung gust-, kung kaya mong mag-alaga, no, kung gusto mong alagaan pareho yung nangingitlog at saka yung, ah, ah, meat type, pwede naman, di ba? Basta kaya ng finances mo, kaya ng oras mo, at kaya ng dibdib mo yung mga lahat ng dadaanan sa poultry farming. Kasi ang poultry farming ay hindi lahat grasya, hindi lahat hayahay, ah, hindi lahat mataas ang kita, hindi lahat lugi. Meron yung mga break-even. So, kailangan isipin mo muna kung kaya mo ba lahat ang mga yon na dadaanan mo. At kung naisip mo na na gano'n, ano, magpap-, ah, kailangan tingnan mo ilang population ba kung nakasurvey ka na ng market mo. Ilang population ba ang kaya mong alagaan kung sa egg type, sa layer, no? At kung naisip mo na layer ang aalagaan mo, white breed ba o brown breed? Kagaya nitong mga R I R. So, lagi kong sinasabi itong R I R kasi nga ito ang inaalagaan ko. Ito yung mga pinapaitlog ko at may mga pinapalaki pa ako para sila ay mangitlog din. Ngayon, kung layer, no? Ano ba ang gusto mong gawin sa kanila sa bahay nila? I-confine mo lang ba sila na ganito sa akin? Naka-ground lang sila, no? Yung tapak lang sila sa lupa? Or, ah, may battery cages ka? Mag-, pero kung may battery cages ka, ay kailangan may ano ka, may bahay ka na paglalagyan mo ng battery cages. At hindi po pwede na battery cages tapos tatakpan mo lang ng yero o kaya kung ano man light materials yung ipapatong mo dun sa taas nila, kawawa sila. Kasi kung white breed, sensitive ang mga yan. Yung mga brown breed, medyo hindi. Ah, medyo hindi, depende dun sa pag-aalaga mo, no? Ah, kaya lang, ah, parang ito, dun, itong R I R, no? Ah, hindi ko sila i-free range. Although, itong mga ito ay, it, kasi heritage chicken tong mga to eh, kasama na rin yung Australorp na yan, yung mag-isang Aus-, Australorp na inaalagaan ko. At alam nyo, mas malaki ang itlog ng konti ng Australorp kaysa yung R I R. Um, so, ito, hindi ko sila free range. Pinili ko na i-confine. Kaya depende dun sa farmer kung i-confine ba niya yung layer niya or i-free range niya. Pero habang nagdadaan naman ng panahon na magpo-poultry farm ka, mapapag-aralan mo, no? At mafe-feel mo lahat ang hindi mo alam na dapat ma-feel mo pala. Kagaya ng losses ng itlog, diseases, Ano pa ba ang adversities na madadaanan mo? Uh, mortality, more so yung morbidity, nandun na yun dun sa diseases, no? So, pagka naisip mo, nakakayanin mo palang daanan ang lahat ng pakiramdam, lahat ng feelings, <laughs> eh di mag-umpisa ka. Pero tingnan mo yung finances mo kung kakayanin ng uh, finances mo, kakayanin ba ng oras mo, kakayanin, kakayanin ba ng area mo, yung iniisip mong population ng aalagaan mo. At kung nakasurvey ka na sa market at nakita mo, no, nakita mo ang demand ng itlog, alin ba ang in demand, white, white egg ba or brown egg? So doon makikita mo kung ano yung preference mo na aalagaan mo or pararamihin mo. So doon, ma, uh, dapat uh, at least may mga guide ka, no, pagka nag-poultry farm ka. So kahit simple lang yan, kahit backyard poultry farm lang ang gusto mo muna, di ba? Uh, kailangan may mga uh, yung mga tinatahak ka na daan para mapunta ka dun sa empire na iniisip mo. So, ang susunod ay yung goal mo. Magkano ang income na kaya mong gawin pag, pag nag-layer farming ka? Bago ka magtayo ng poultry farm, ay marami ka munang iisipin, marami ka munang pakikiramdaman, at marami ka pang oobserbahan. So, pag nakatayo ka na ng poultry farm mo, doon makikita mo, gumagaling ka. Kasi, kahit na konti lang ang dala-dala mong kaalaman, no? Kahit na medyo ang pinapanood mo lang ay mga video na kagaya ng sa amin, at hindi ka masyadong nagsa-seminar, ma- ma-experience mo, doon ka na magtatanong, doon ka na mag, mag-aaral, no? Doon natitibay ang dibdib mo at doon mo na ma-enjoy ang poultry farming. So, pag na-enjoy mo na at lumaki ang kita mo at nakita mo na yung income mo pala ay pwede ka nang mag-separate ng pang-expand mo. Pwede ka na mag-expand unti-unti. Huwag kang mag-aalaga ng bigla-biglang marami na hindi mo kakayanin. Kasi siyempre yung mga tycoon, yung mga ano, talagang yung mga yan, ayaw nila ng maliit. Gusto nila malaki kaagad para malaki ang kita. Pero ang mga yan, may mga technical people ang mga yan na hinahire, hindi sila yung nag-iisip, di ba? Kung ikaw ay mag-uumpisa na ikaw ang talagang hands-on, eh, ganun ang gagawin mo. Tapos, uh, unti-unti ang pag-expand mo hanggang ma-reach mo yung uh, goal na gusto mo. So, gaano man katagal yan, gaano man kabilis, kagaya ng iba, di ba? At least naman natutunan mo kung paano mag-manage ng poultry farm. At sa pamamagitan niyan, magiging successful ka. Unti-unti man, biglaan man, malaki man or maliit man ang pinag-umpisahan mo, pag dire-diretso ka lang, walang hinto, Pupunta ka rin doon sa napuntahan ng iba pang mga farmer na umasenso. Kaya sana may idea kayong nakuha dito, may kaalaman kayo na napulot. At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa hin- lahat ng hindi nag-i-skip ng ads. Uh, malaking tulong yon sa channel ko. At sana patuloy ninyong i-share. Uh, salamat sa inyong lahat ng mga sharer. Um, patuloy sana ninyong i-share ang video at channel ko para marami pang mga taong matutulungan, marami pang mga tanong na masasagot sa pamamagitan ng mga video ko. At sana pagpalain tayong lahat.